Sa pagtawid ng bagyong Nika sa kabundukan ng Cordillera, walang tigil na pag-ulan ang naramdaman sa Benguet. Isa sa inaasahang mapipinsala rito ang sektor ng agrikultura, kaya ang Benguet P D R R M O inabisuhan na ang mga magsasaka sa posibleng epekto ng bagyo.
Yun ang lagi nating sinasabi na as much as possible sa mga farmers natin, kung ano man yung nakikita nating pwedeng paraan para ma-minimize ang ating loss. Halimbawa, early harvest kung pwede, ay early harvest na ang mga ito.
Dahil sa bagyo, lugi ngayong araw ang tinderang si Leonie sa Strawberry Farm sa La Trinidad, Benguet.
Wala pa.
Wala pa po.
<laughs> Oo.
Ayun po.
Medyo mahina kasi siya ngayon. Wala, pati walang turista.
Ang ilang magsasaka, umaasa ring hindi masira ang kanilang mga pananim. Ang iba sa kanila nagawa pang matakpan ng plastik ang kanilang mga pananim, pero kung maging tuloy-tuloy ang pag-uulan, posibleng malubog muli sa baha ang ibang taniman.
Ah, given yan, of course. Basically sa ating general public naman yan, ang ating agrikultura naman, given yan, no? So, automatic naman, kung titingnan naman natin ang klase ng economic ng, ng, ng probinsya, agriculture based naman talaga siya.
Pero ang ilang taniman sa Barangay Buyakawan sa Buguias, Benguet, binaha na dahil sa pagtaas ng lebel ng ilog. Pumalo na sa halos two hundred ninety thousand pesos ang iniwang pinsala ng bagyong Kristine at Leon sa probinsya, pero inaasahang madagdagan pa ito sa pananalasa naman ng bagyong Nika. Samantala, kanselado na rin ang anumang tourism activities sa probinsya.
Automatic na po kasi ang mga yan, lalo na itong mga nature-based nating na tourism activities natin, automatic yan, no? Dapat ay wala na po siyang wala na po siyang activities kasi it's very risky yan. Uh, though may mga taong, may mga turista talagang pasaway kung minsan ano. So ito talaga ang binabantayan ng ating mga municipalities at barangay.
Handa na rin ang P N P ng La Trinidad sa anumang epekto ng bagyo.
Naka-ready po yung mga equipments natin needed for uh, rescue kung meron man or uh, anumang klaseng ano yan gagawin na nakaharang or dumating dito sa bagyong kwan na ito, Nika.
Nakaposisyon na rin ang mga kagamitan ng Benguet P D R R M O para sa pagsasagawa ng mga clearing operation dahil sa tuloy-tuloy na pag-uulan. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.